Hello mga karamay, magandang umaga po sa inyong lahat. Magandang magandang umaga po sa inyong lahat. Ayan, kumusta na po kayo? Is Tita Emy okay lang po. Salamat po. Pa-like and share po sa aking mga video and subscribe po. Thank you very much po sa inyong lahat sa walang sawang suporta kay Tita Emy. Atin na naman pong umpisahan ang istorya ng buhay ni Tita Emy. Ayun, yung sa pinakahuli ko pong ano'y yun, nakapagbahay nga po kami, pero nauna po yun, yung ano na yun, dahil yung bali pangalawa po sa huli, na ipanganak ko na po yung aking bunso dun sa bagong bahay na pinagawa ng tatay ko dun sa tinayo namin sa kusina, at doon ko po ipinanganak yung aking bunso, pero dinala po siya sa ano, sa center ko po siya ipinanganak. Medyo mahirap nga po. Ayun. Nung 9 days na po siya sa bahay, 9 days na po yung anak ko sa bahay, napansin ng tatay ko na sabi, Mi, sabi niya ganun, dalhin mo, kasi ang tawag po ng, kasi Emy po nga ang pangalan, tawag ng tatay ko sa akin, ni Mi. Sabi niya, Mi, dalhin mo yan sa, ano, sa hospital yung bata. Eh, parang sa tingin ko, iba ang pakiramdam ko, sabi niya ganun. Eh, nung ipinanganak mo siya, eh, parang maputi. Eh, ngayon, eh, parang umiitim na. Sabi ko, eh, maitim naman po ang tatay, kaya siguro maitim naman po talaga yung bata. Sabi ng tatay ko, hindi, bago kayo maligo, kasi magna 9 days na po kami. Bago ka maligo o maligo kayong dalawa ng bata, sabi niya ganun, dalhin mo muna sa, ano, sa doktor, kahit sa mga ano lang, yung center na yung parang semi-private po ba. Tapos sabi ng nanay ko, sige, tara samahan kita, dalhin natin. Sabi ng nanay ko, di dinala po namin yung bata doon sa, ano, sa isang private na doktor. Sabi naman ng nanay ko, sabi niya, ako na lang muna ang magbayad. Sabi niya gano'n. Eh di, dinala po namin yung bata doon. Tapos sabi nung doktor, sabi sa akin, may bronco daw yung bata. Kasi parang punong-puno daw po yung dibdib. Sabi niya parang punong-puno ng pakiramdam niya, parang punong-puno ng plema, parang ganun. Sabi ko, eh, yung bata naman eh, walang ubo. Sabi ko sa isip-isip ko lang. Pero sabi niya ganun, maipapayo ko sa'yo. Sabi ng doktor, dalhin mo na sa, ano, sa National Children Hospital. Dalhin mo siya doon para maipa-check up po ng maayos kasi wala nga po siyang kumpletong ano, gamit doon sa clinic. Kumbaga parang clinic lang po siya na ano, check up, check up lang na private ganun. Hindi, wala po kung hindi po kumpleto, kumbaga sa ospital hindi po kumpleto yung gamit niya. Sabi niya, dalhin mo doon ngayon na mismo. Sabi niya ganun. Ngayon mo na mismo, wag mo nang iuwi sa bahay niyo. Ngayon mo na mismo, idalhin mo siya na sa National Children Hospital. Sabi niya ganun, sa may Quezon City. Sabi ng nanay ko, tara, dalhin natin doon yung bata. Yun, dinala po namin yung bata doon. Nagtaxi kami ng nanay ko simula Mandaluyong hanggang Quezon City. Dinala namin yung bata doon. Tapos yung nga po, pina-check up ko. Tapos nilagyan ho agad nila ng oxygen.
Nung nilagyan po ng oxygen yung bata ay pumuti, yung pala po'y nangingitim na, hirap na hirap na po pala yung bata huminga, parang ganun. Eh, kasi sabi nga po daw nila, yung ang liit-liit kasi ng tiyan niya, wala po siyang tiyan, kumbaga, yung po laman loob niya lahat-lahat ay nagsama na sa dibdib. Yung lahat-lahat po, parang para bang walang divider, kumbaga, napunta na po lahat sa dibdib. Tapos, in-x-ray po nila, ilang beses po inulit. Sabi, tama yung ano, sabing ganyan. Eh, ewan ko po kung ano, talagang nagkakagulo sila. Ako naman po kasi parang ninenervyos po kasi ako. Parang bumabalik po yung phobia ko doon sa nangyari sa anak kong panganay. Talagang takot na takot ako. Tapos nilapitan na yung nanay ko. Sabi niya ganun. Sabi sa nanay ko na, sabi, "Lola, kailangan po nating operahan yung bata." Sabi ng nanay ko sa akin, "O, kailangan daw operahan yung bata. Ngayon din mismo." Sabi ko, "Hindi. Kasi wala po yung asawa ko doon eh. Hindi ko po siya kasama. Ang kasama ko po yung nanay ko." Sabi niya, "Tara," sabi niya ganun, "o, pirmahan mo na yung ano, pinapipirmahan." Sabi ko, "Hindi, hindi pa ako makakapagdesisyon." Sabi nung ano, eh, kailangan, ngayon din mismo kailangan makapagdesisyon ako. Sabi ganyan. Tapos yung nag-uusap-usap sila na, ewan ko, yung, parang nagkakagulo-gulo sila. Pero may batang kasi yung ano na yun, parang ano ko, parang nawawala na po ako sa ano, hindi ko po na halos maintindihan kasi sa nervyos ko na po. Sabi ko ganyan ako, Diyos ko, ano na po mangyayari? Sabi ko ganyan. Sabi niya, "Sige na, sige na. Pirmahan mo na yan." <coughs> Hindi po ako makapag-desisyon na maoperahan yung bata yung mga oras na yun dahil wala nga po yung asawa ko. Tapos kinausap po nila ang nanay ko ulit. Sabi niya gano'n, "Sige na, kausapin mo maigi yung anak mo para mapirmahan niya yung papel ng bata para maoperahan na ngayon." Kinausap ako maigi ng nanay ko. Sabi niya, "Kailangan mong magdesisyon kahit wala yung asawa mo, kailangan natin pa operahan yung bata kasi ngayon din kailangan daw maoperahan ngayon na," sabi ng nanay kong ganyan. Eh di kahit ninenervyos po ako, parang wala po akong ano, halos maintindihan. Yung nanay ko lang ang nagsasabi na, "Sige na, pirmahan mo na," parang ganun. Pinirmahan ko po yung papel na binigay nung doktor. Tapos nung napirmahan ko po, andun lang po kami sa harap ng operating room. Sabing ganyan, mayroon pong doktor na lumapit na naka-wheelchair. "Ano yung pinagkakaguluhan?" Sabing ganyan. <clears throat> Tapos mayroong nagpaliwanag na may batang ipinasok na ganito, yun nga daw, yun nga. Ewan ko paano po na ano kasi, ang pagkakaintindi ko, yun nga sinabi, wala po tiyan nga yung anak ko nung ano.
Sabing ganyan, bihisan daw siya, sabing ganyan. Bihisan, kasi yung doktor po na yun, yung naka-wheelchair, galing Amerika po siya. Tapos sabing ganyan, parang naano ko na wala pang masyadong doktor na parang special na hawak dun sa bata, sa case nung anak ko. Binihisan po yung doktor, tapos pumasok po siya sa loob, inayos po siya, talagang inayos po yung naka-wheelchair na ano, parang sila po, kahit po siya naka-wheelchair, kumbaga, parang naging guide po siya dun sa loob. Yun, inoperahan po yung bata, maayos, tapos hanggang sa inilabas na po siya, binilagay po siya sa yung kwarto na ano, para yung kalalabas lang sa operating room. Naka-incubator po yung bata, naka-incubator. Hanggang sa inayos po nila, hanggang sa nakalabas po siya doon sa room niya talaga na magiging room niya. Ayan, pero kasama po yung incubator, naka-incubator po siya. Bumibili po kami ng yelo, nilalagay po namin yung yelo doon sa incubator. Tapos sabing ganun, nung doktor ulit nung mamasyal, kumusta na yung batang inoperahan? Dok, nagtatae, sabi naman po nung nurse. Dok, nagtatae. Oo. Sabi ganyan, naisalba natin siya sa, yung nga sa, dahil nga naoperahan, naisalba natin dyan. Bakit sa pagtatae, parang nahirapan kayo, sabing ganyan, nung doktor. Yung po, nalaman namin na yung po palang doktor na naka-wheelchair na yun, parang may ano po siya doon sa hospital. Tapos sabi, ilipat yung bata sa private room. Tapos sinabi ko, Dok, wala po kaming kayang panggastos sa private room ng bata dahil hirap na hirap nga po kami. Kasi 2 buwan na po siya nung panahon na yung ano na yun eh. 2 buwan na po siya doon sa loob ng hospital nung ano na yun, yung panahon na yun, nakakadalawang buwan na po siya. Eh, naibenta na namin po yung konti namin naipon-ipon ng asawa ko na gamit. Tapos, naisanla na po namin yung motor niya. Wala na po talaga, parang wala na kami. Sabi nung doktor, ganito misis, sabi niya gano'n. Para magkatulungan tayong dalawa, maghati tayo. Ako ang akin ang kalahati, sa'yo yung kalahati. Di, wala naman ako magiging desisyon. Sabi ko ganyan, sige. Parang nilipat nung doktor yung bata sa parang private, pero semi-private room lang yun po yung kwarto, pero parang inilipat niya doon para maasikaso po ng maigi yung bata kasi nagsusuka tae po yung bata eh. Hanggang sa nagdesisyon po sila, lahat ng gagamitin ng bata, ultimo sa lampin, sa lahat po, sa damit, sa barubaruan, kailangan po yung gamit niya naka-sterilize. Pinapakuluan po nila, inaayos po nila, tapos binabalot po nila sa parang typewriting, yung gano'n, tapos binigyan po nila ako na yung gamit ng bata, lahat ng gagamitin ng bata, ipapakuluan mo tapos babalutin mo dito sa ano, yung parang typewriting po yun eh, na parang Papel, pero puti, pero sa tingin ko po typewriting, pero hindi naman po typewriting kasi mayroong malapad, mayroong maigsi, kung baga segundo sa bagay na babalutin mo. Pero kailangan po hindi ma-expose sa ano, sa hangin at saka sa masyado sa alikabok, yung parang gano'n. Hindi naman po maalikabok, kumbaga nasa loob naman po siya ng ospital. Kaya lang, siyempre na, siguro na ano nila na sinabi para hindi masyadong maano sa alikabok, yung ganyan kasi nga maselan yung bata, gano'n. Ganun po ang nangyari sa anak ko hanggang sa, yun nga po, isang buwan kaming, ay 2 buwan po kami up and down sa ospital na nabili ng yelo. Eh minsan po wala yung asawa ko dahil po na nagtatrabaho, ako po ang napipilitang bumili po ng yelo. Eh para po sa akin, dahil kalaligate ko lang din po, nagpalaygate ako, hanggang sa namagana nga po yung sugat ko dahil kaninana, dahil hindi ko na po naasikaso yung sugat ko. Ayun. Sabi gano'n na, sabi po ng nanay ko, sige lang, sabi niya gano'n, nakakaya mo yung nangyayari sa'yo. Sabi niya, oh, hindi ka namin pababayaan, tulungan ka namin, sabi ng nanay ko. Pero gano'n pa man talagang siyempre nahihirapan po ako. Hindi po ako nahihirapan sa ano, kundi nahihirapan po ako dahil may sugat po ako na namamaga, halos di na humakbang yung paa ko. Tapos mataas po yung ospital, eh karga-karga ko po yung yelo, ganun. Pero sabi ko nga sa isip-isip ko, kaya mo yan, huwag ka susuko. Lagi po yun, lagi sinasabi ko sa sarili ko, kaya mo yan, huwag kang susuko. Hanggang sa, yun nga, nailabas namin yung bata ng 2 buwan at kalahati sa ospital na walang labas. Nailabas po namin siya ng 2 buwan at kalahati. Sa bahay na lang po siya, pero minsan po nagtatae at suka pa rin po siya. Hanggang sa hinanap ko po ng paraan kung paano siya, yung hindi po magiging, kasi kada pag pinadedede mo po, hindi masyado niyang tinatanggap yung ano, yung gatas. Eh, naisipan ko pong ano, bumili ng Quaker Oats. Hinalo ko po sa gatas niya yung Quaker Oats para sabi kong ganyan, yung lumapot-lapot po yung gatas para hindi po siya magtatae. Ganun po, tinanggap po niya yun. Hindi na po masyado siyang nagtatae, hindi na yung madalas. Talagang mga sa isang araw po, nagtatae na lang po siya ng 3 beses, ganun, at medyo malapit na po yung kanyang ano, itinatae. Sabi ko, ay salamat po Lord, ganyan, na nagiging maayos na po yung bata. Hanggang sa dumating po sa punto na, yun na nga po, yung kailangan na namin kunin yung motor niya, Eh, yun na, pasali po ako sa isang paluwagan para matubos yung pantubos po ng motor hanggang sa ayaw po sa amin ipalabas. Eh, napilitan po ako magpunta doon sa trabaho niya na nakiusap ako doon sa boss niya na ilalabas. Nahirapan po akong ilabas, naikwento ko po yun sa inyo, nahirapan po akong ilabas pero siguro naawa na rin po yung talagang pinagsanlaan namin dahil nga ayaw po talaga niyang ipalabas sa asawa ko yung ano, pero ako nagpilit na sige ilabas mo na yan. Sabi kong ganyan, tapos sabi ko doon sa boss niya kung talagang may reklamo siya dahil nga pinipilit ko ilabas yung motor, eh, yun nga po, sabi ko ganyan, bahala na siya kung anong gagawin niya. Sabi ko sa kanya, basta ako kailangan ko ilabas yung motor dahil panghanap buhay namin yun. Meron po kami tatlong anak na kailangan namin buhayin, ganyan. Ayun po, na ilabas naman po ng asawa ko, nakapaghanap po siya ng ibang trabaho. Ganun din po ako, tinulungan ko rin po siya para makaahon po kami sa dami namin po naging problema. Ayun, nailabas po naman namin yung motor at naiayos namin, nakapagtrabaho po ng maayos, ganyan. Lumakad po ang panahon hanggang sa dumating po yung mga bata nakapag-aral na. Pero naisipan ko pong magtinda ng dyaryo, sigarilyo at candy sa kalsada, sa may Caltex po, sa may Pinagtipunan, sa may kanto po ng Caltex at Pinagtipunan. Doon po nagtinda po ako doon ng dyaryo at candy. Tapos yung asawa ko po, pagdating ng madaling araw, kinukuha po namin yung dyaryo sa crossing, sa may EDSA. Doon sa may, dati po yung Manuela. Ewan ko lang po ngayon kung ano na. Dating Manuela po yun sa harap ng SM, dyan sa EDSA. Meron po dyang, ano eh, isa pong malaking mall. Pero hindi ko na po matandaan kung anong pangalan ng mall ngayon. Pero dati po yung Manuela. Manuela po siya. Ayun, doon namin po kinukuha yung dyaryo. Doon po ibinabagsak ng factory yung dyaryo ng Bulletin, ng Inquirer, ng Star. Doon po lahat ibinabagsak doon sa EDSA, ano, sa may Manuela. Pag madaling araw po, 2:00 na madaling araw, doon namin po yung kinukuha yung dyaryo para i-distribute po sa mga taong gustong kumuha sa amin. Tapos, ayun, nagtitinda po kami ng dyaryo. Tapos nagrasyon din po siya ng dyaryo hanggang sa one time, naisabi po ng kapatid ko na, sabi po sa akin, "Ate Emy, gusto mong mag-abroad?" Sabi niya ganun. Sabi ko, "Hala, sige," sabi ko ganyan. Nasa 20 pa lang po ako mahigit nung panahon na yon. Sabi ng kapatid ko, "Gusto mo mag-abroad? Kasi marami na akong kasama sa trabaho na umaalis, nagpunta ng Jordan, Amman Jordan. Gusto mo pumunta doon?" Sabi ko, "Wala, sige bit." Sabi ko ganyan, eh, sasama na ako diyan.
Inayos ko po yung papel ko, pero hindi po alam ng asawa ko na inaayos ko na yung papel ko. Sabi na po ng kapatid ko, sige pag naayos natin, tsaka natin sabihin kay kuya, sabing ganyan. Di naiayos po namin yung papel ko hanggang sa naglabas na po ng plane ticket na paalis na nga po ako kasi hindi, marami rin pong nagastos pero natulungan po ako nung kapatid ko na gumastos doon sa ano, nabilhan niya po ako ng gamit na kung gamit na babaunin, ganyan, yung mga damit. Tapos sinabi ko na po sa asawa ko na, pa, may plane ticket na ako, paalis na ako. Hindi siya pumayag. Kumbaga, sabi niya parang nagulat siya, hindi, hindi ka alis. Sabi niya ganun, maliliit pa yung mga bata. Kasi elementary na po yung mga anak ko noon, nasa elementary na po sila. Hindi, hindi ka aalis, sabi niya ganun. Tapos sabi kong ganyan, isayang naman yung ticket, nandyan na. Tapos hanggang sa napalitan po ako dahil hindi niya ako payagan doon sa ticket na ano, sabi ko sayang naman, di, sige pero bumalik na naman po ako, tinda-tinda ulit ng dyaryo. Tapos sabi ng kapatid ko ulit, ala Ate Emy, sabi niya ganun, sayang yung plane ticket mo nung nakaraan. Sabi niya, subukan mo ulit, kausapin mo na si kuya na aalis ka na. Kinausap ko po siya ulit, sabi ko ganyan, kailangan nating umalis. Sabi ko ganyan kasi kailangan nating makaahon, sabi ko ganyan sa kanya. Tapos parang nalungkot din po siya na yung nga gusto ko talagang umalis. Sabi niya, ala sige ikaw bahala, sabi niya ganun. Balik na naman po ako sa agency kung saan po ako nag-apply nung una kong plane ticket. O sabi niya gano'n sa akin nung ano doon, o desidido ka na ba talagang umalis? Opo, pumayag na po yung asawa ko. Inayos po ulit namin yung papel, panibagong gastos na naman po, ayos-ayos na naman po kami. Tapos sabi na ng asawa ko sa akin, sabi niya gano'n, talagang desidido ka na ba talaga na aalis ka? Sabi ko, oo, kung desidido ka na talaga na magpaiwan para sa mga bata, sabi ko ganyan. Ayun, lumabas na naman po, nagkaroon na naman ako ng plane ticket. Ayun po, nagdesisyon na po ako na talagang aalis na po. Umalis na po ako ng hindi pa masyadong ano ng mga bata na, kumbaga hindi pa po nila nararamdaman na talagang matagal ako aalis. Mahirap po talaga sa ano sa abroad. Unang alis mo, unang bagsak mo sa Jordan Amman po ako dumating. Wala pong araw na magdamag na hindi po ako naiyak, na nakiusap ako sa amo ko na uuwi na ako, babalik na ako, ayaw ko na, parang ganyan. Tapos pinapangakuan ako, sige bukas ibibili kita ng plane ticket pabalik kasi bakit punta-punta ka dito, sabi ganyan. Tapos ngayon pala hindi ka desididong aalis, sabing ganyan. Tapos sabi, sige bukas ibibili kita ng ticket. Kinabukasan po, nahihiya naman akong tanungin, nasaan na yung ticket ko? Hanggang lumipas na po yung mga ilang araw, aalis na po ako. Alba, sabi, o sige, inaayos na yung ticket mo. Hanggang sa puro na lang po pangako, pangako. Ganun po ang naging style nila sa akin. Eh di, nakailang buwan na rin po ako. Tumahimik na ako. Sabi ko, nandito na matatapos na yung 2 years contract ko. Pero one time po, dumating sa punto na Nagalit yung amo ko sa akin gawa ng pinalinis niya po yung ilalim ng ano, ilalim ng hagdanan. Sabi niya po, linisin daw po yung ilalim ng hagdanan together with Saru, yung pong kay ano, kasama ko sa trabaho. Dalawa po kami, nilinis po namin yung ilalim ng hagdanan. Masaya kami naglilinis, nagkwentuhan po kaming dalawa hanggang sa one time pumasok yung amo ko doon. Sabi niya, "Emmy." Sabi ko, "Yes, madam." Sabi ko ganyan. Gusto ko yung bar nandoon sa baba, yung iron bar na yun nasa baba. Sabi ko, "Yes, madam." Sabi ko ganyan. Hinihila ko po kasi yung kabilya po yung pinapakuha niya sa akin eh. Eh, nakapatong na po doon yung mga kaserola, takip ng kaserola, puro po tumutunog. Kasi alam niyo naman po pag nagagalaw ang kaserola, nag-iingay. Yun, tas sabi niya, "Slowly, slowly." Sabi ko, "Yes, madam." Sabi ko ganyan, di hinihila ko po ng konti. Ay talagang di po naingay po talaga yung kaserola. Sabi ko, "Madam, eh, alisin ko lang, lipat ko lang yung mga kaserola kasi maingay talaga." Tapos sabi niya, "No," sabi niya gano'n sa akin. Hilain ko lang daw talaga yung kabilya para hindi na ako mag-ulit ng trabaho. Sabi ko, "Yes, madam." Di hinihila ko po, talagang hindi po talaga pwede. Talaga mag-iingay po talaga eh. Tapos sabi niya, "You cannot understand." Sabi niya, "Hindi mo ako naintindihan." Sabi ko, "Madam, naintindihan kita, kaya lang talagang nag-iingay po eh. Ang hirap pong hilain, parang nakasabit po dun sa dulo." Sabi kong ganyan. "Hindi," sabi niya gano'n. Tapos yung meron po siyang hawak na kabilya, sabi niya, "In this one," sabi niya gano'n. Sabi ko, naku, Diyos ko, papalo na niya sa akin yung kabilyang hawak niya. Sabi ko, "Madam," sabi ko, "talagang hindi po makayang hilain eh." Sabi kong ganyan. Tapos yung sabi gano'n sa akin na, "Basta hilain mo, dahan-dahan lang." Eh, hindi po talaga. Sabi niya, "Go out." Sabi niya gano'n. Pinalalabas na ako dun sa kwarto. Para sa, syempre sa respeto po tayo ng mga Pilipino, hindi basta-basta lalabas. Hinihila ko po pa rin yung kabilya. Sabi niya, "Sige na, lumabas ka na." Sabi niya gano'n. "Baka ano pa mangyari sa iyo," sabi niya gano'n sa akin. Eh di lumabas na po ako, nagkulong po ako sa kwarto dahil nga syempre may takot ka na, ano pa mangyayari sa'yo, ganyan. Ilang araw po akong di lumabas doon sa kwarto kasi meron po talagang mga na bumibisita sa amin na kasama yung mga katulong nila na yung naging amo ko ay nananakit. Sabing ganyan. Naku, Diyos ko, takot na takot po ako talaga eh. Pero meron po akong kasamang isang Pilipina at saka isang Sri Lanka. Tapos yung nga po ang kasama ko maglinis ng kwarto yung Sri Lanka, hindi rin po siya kumikibo. Tapos one time pinatawag na ako ng boss ko, sabing ganyan. "Anong nangyari?" Sabi niya ganon. "Bakit hindi ka nagtrabaho?" Sabi ko, "Boss, uwi na po ako." Sabi ko ganyan, "Uuwi na po ako talaga." Sabi ko ganyan. Dahil ito, ikinuwento ko. Tapos sabi niya kong ganyan, ganito po ang sinabi. "Alam ko po, ako'y katulong lang." Sabi ko ganyan.
Alam ko po ako'y alikabok lang ng inyong ano, ng inyong sapatos. Pero yun po talaga talagang nangyari. Bigla po tumayo yung amo ko babae. "You're a liar," sabing ganyan. Liar daw po ako. Pero yun po ang totoo. Tapos tinanong po niya yung si Saro, yung Sri Lanka. Sabi ng Sri Lanka, yan ganyan talaga ang nangyari. Sabi ko po, tatawag na po ako sa Philippine Embassy na magpapakuha na lang po ako at uuwi na ako. Tapos sabi nila, hindi ko alam yung ano, telephone number ng Philippine Embassy. Aba, ako sabi ko alam ko, pero hindi ko po alam. Hindi ko po alam ang telephone ng Philippine Embassy. Sinabi ko lang po na ako'y alam ko. Meron po akong tinagong telephone number ng Philippine Embassy. Ayun, parang nagkalma po sila, parang umayos po sila. Sabi niya, sige, pag-usapan natin yan. Hanggang sa nangako na naman po sila na nangako na ako'y pauuwiin nila. Pero pagdating po naman ng 2 taon, nakadating din po ako ng 2 taon, natapos ko rin po. Kakatiis. Talaga masungit po talaga yung amo namin. Ayun, nakauwi rin naman po ako ng maayos sa Pilipinas. Thank you po Lord, ganun. Nakauwi naman po ako na hindi, walang nangyari sa akin. Ayun. Bueno mga kaibigan ko, itutuloy ko po itong aking kwento bukas. May awa ang Diyos. Kung papalarin. Bukas po itutuloy ko po yung aking kwento sa inyo, yung aking istorya ng buhay ni Tita Emy, ang istorya ng buhay ni Tita Emy. Tutuloy ko po ito. Pa-like and share po, subscribe. Thank you po hanggang sa makarating po kayo sa bell para updated po kayo sa inilalabag ni Tita Emy. Thank you very much po. Bye-bye po. I love you.